Ano nga ba yung dapat nating maramdaman bago at pagkatapos natin magkasala? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Ito yung katotohanan na sasabihin ko sa inyo at sinasabi rin naman ng Biblia. Tayong lahat ay nagkasala. Ito nga yung sinasabi sa Romans chapter three verse twenty-three. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Malinaw sinasabi ng Biblia na lahat daw ay nagkasala. Ibig sabihin po niyan, lahat ng tao, anumang paniniwala mo o anumang religion mo, hindi pwedeng hindi ka magkasala kasi walang perpektong tao. Ngayon mga kapatid, isa pang katotohanan yung sasabihin ko sa inyo. Dahil sinabi nga na lahat ay nagkasala, ikaw bilang Kristiyano, ibig sabihin niyan, magkakasala at magkakasala ka pa rin. Hindi nawala yung sinful nature na nasa iyo simula nung kinilala mo yung ating Panginoong Jesucristo. Kasi mga kapatid, yung iba, akala nila kapag sila ay nanampalataya na sa ating Panginoong Jesucristo, wala na yung kasalanan. Hindi mga kapatid, ang katotohanan, magkakasala ka pa rin kahit ikaw ay Kristiyano na dahil meron kang sinful nature. Basahin natin yung Romans chapter seven verse twenty-five. Ito nga ang kalagayan ko. Sa pamamagitan ng aking isip, pinaglilingkuran ko ang kautusan ng Diyos. Ngunit sa pamamagitan ng aking katawang makalaman, ay pinaglilingkuran ko ang tuntunin ng kasalanan. So yung nagsabi po ng verse na ito, walang iba kundi si Apostol Pablo. So nakita natin dito, apostol na po siya ng ating Panginoong Jesucristo. Siya po ay Kristiyano na, mananampalataya na ng Panginoong Jesucristo, sumusunod na sa ating Diyos. Pero sinabi niya na siya ay nagkakasala pa rin. Bakit? Dahil sa kanyang laman. So ibig sabihin mga kapatid, ito yung nagpapatunay na kahit Kristiyano ka na, hindi ka pa rin magiging perpekto. Kasi nga, wala ka pa doon sa langit. Ang kaperpektuhan, mararanasan natin yan kapag nag-rapture na. O kaya man kapag tayo ay nasa piling na ng ating Diyos. Pero ngayon, dahil nasa lupa pa tayo, dahil meron pa tayong laman, meron pang sinful nature na tinatawag dyan. Na kahit nanampalataya ka sa Panginoong Jesucristo, meron pa rin pagkakasala na pwede kang gawin. So bilang mga mananampalataya, hindi tayo exempted sa kasalanan. Pwedeng-pwede ka pa rin magkasala. Tulad nga ni Apostol Pablo, alam naman natin kung ano yung nagawa niya bilang isang Kristiyano, bilang apostol ng ating Diyos. Alam natin na talagang ginawa niya yung lahat para sa ating Diyos. Pero mga kapatid, inamin niya pa rin na siya ay nagkakasala. So papaano pa kaya tayo? So ibig sabihin niyan, dapat tayo tanggapin din natin na magkakasala at magkakasala pa rin tayo dahil merong sinful nature. Namana po natin yan kina Eva at Adan. At habang nasa mundo tayo, hindi mawawala yung sinful nature na yan. Kahit ikaw ay meron ng pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya mga kapatid, hindi nyo pwedeng sabihin na kayo ay hindi nagkakasala bilang isang Kristiyano. Kasi ito yung sinasabi sa First John chapter one verse eight. Kung sinasabi natin tayo ay walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Ngayon sige, tanggapin na natin na lahat ay nagkakasala dahil yun nga yung sinasabi ng Biblia. Pero mga kapatid, ito yung tatandaan nyo. Bilang mga Kristiyano, kung ang pinag-uusapan ay kasalanan, dapat iba tayo sa mundo na ito.
Dapat meron pagkakaiba yung mga Kristiyano kapag nagkakasala. Kasi nga mga kapatid, na kay Kristo na tayo. Ibig sabihin niyan, hindi na tayo katulad nung sa mundo na ito at wala na tayo sa mundo na ito. Bagong nilalang na tayo. So dapat mga kapatid, bagamat tayo ay magkakasala pa rin, dapat iba na yung tingin natin sa kasalanan. Hindi na katulad ng dati. So bilang mga Kristiyano, bago ka gumawa ng kasalanan at pagkatapos mong gumawa ng kasalanan, dapat meron kang nararamdaman. Hindi pwedeng wala. Kasi yun yung nagpapatunay na ikaw ay na kay Kristo na talaga. Yun yung nagpapatunay na ikaw ay ligtas na. So dapat mga kapatid, ibang-iba na tayo doon sa mga nasa mundo na ito. Kasi mga kapatid, yung mga nasa mundo na ito, sila, namumuhay sila sa kasalanan. Sila ay makasalanan. Pero tayo mga kapatid, bilang mga mananampalataya ng Panginoong Kristo, nagkakasala lang tayo. Ibig sabihin, hindi na tayo namumuhay sa kasalanan. Hindi na tayo makasalanan. Yan po yung pinagkaiba natin. Kasi mga kapatid, tayong lahat ng mga mananampalataya, binago na tayo ng ating Diyos at na kay Kristo na tayo. So ibig sabihin, meron ng bago sa atin. At dapat kapag sinasabi natin na tayo ay na kay Kristo na, dapat yung banal na Espiritu ay nananahan na sa ating mga katawan. Kasi yan po yung sinasabi ng Biblia. Once na tinanggap mo yung ating Panginoong Kristo, mananahan na sa iyo yung banal na Espiritu, yung Espiritu ng Diyos. Sabi nga sa First Corinthians chapter six verse nineteen, hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at pinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi ninyo pag-aari ang inyong katawan. So anong ibig sabihin niya na yung banal na Espiritu nasa ating mga katawan? Anong kinalaman niyan sa pagkakasala natin? So ibig sabihin lang po niyan mga kapatid, dahil nananahan na sa atin yung banal na Espiritu, dapat nararamdaman natin na yung banal na Espiritu nasa ating mga katawan. Hindi pwedeng hindi. Kasi mga kapatid, yan yung sinasabi ng Biblia eh. Hindi na natin pag-aari yung ating katawan. At dapat nararamdaman natin yung kilos ng banal na Espiritu sa ating mga buhay. Ngayon mga kapatid, paano natin mararamdaman yung kilos ng banal na Espiritu sa ating mga buhay? Actually mga kapatid, maraming paraan para kumilos sa atin yung banal na Espiritu bilang mga mananampalataya. Pero kung patungkol yan sa kasalanan, isang pagkilos na gagawin ng banal na Espiritu sa ating mga Kristiyano ay yung iko-convict niya po tayo. Iko-convict niya po tayo, syempre, sa ating mga kasalanan. Ano nga ba sinasabi ng Biblia patungkol dito? Basahin natin yung John chapter sixteen verse eight. Pagdating niya ay kanyang patutunayan na mali ang mga taga-sanlibutan tungkol sa kasalanan, tungkol sa katwiran, at tungkol sa paghatol ng Diyos. Basahin natin ito sa English. And when He comes, He will convict the world concerning sin and righteousness and judgment. So ang tinutukoy po dito ng ating Panginoong Kristo ay walang iba kundi yung banal na Espiritu. Sinabi na siya yung magko-convict sa atin sa mga kasalanan. Yan po yung isang gagampanan ng banal na Espiritu para sa ating mga mananampalataya patungkol sa kasalanan. So mga kapatid, dapat nararamdaman nyo yan, yung conviction ng Holy Spirit sa inyo, lalo na nga pagdating sa kasalanan. Kasi yan yung nagpapatunay na talagang kayo ay ligtas na, na kayo ay mapupunta na sa langit kapag nararamdaman nyo yung conviction ng Holy Spirit. Kasi mga kapatid, yan yung nagpapatunay na talagang nananahan sa inyo yung banal na Espiritu. Kasi nga nararamdaman nyo siya. At siya yung nag-guide sa inyo at tumutulong patungkol doon sa kasalanan. Yan po yung sinasabi ng ating Panginoong Kristo. So ano nga ba yung pakiramdam kapag sinasabi natin na tayo ay kinoconvict ng banal na Espiritu sa kasalanan? So tignan muna natin dito, bago ka gumawa ng kasalanan, ano yung nararamdaman mo? Ngayon mga kapatid, Kapag bago ka gumawa ng kasalanan, meron kang naririnig na parang bumubulong sa'yo o nararamdaman na sinasabi na huwag mong ituloy yan, na huwag mong gawin yan dahil yan ay hindi kalooban ng Diyos. Kumbaga parang meron kang nararamdaman sa puso't isipan mo na nagsasabi na huwag mong ituloy yan, hindi tama yan, hindi yan yung kalooban ng Diyos. Pwede kang mapahamak kapag ginawa mo yan. At kapag ginawa mo yung bagay na yan, meron consequence na mararanasan ka. Kumbaga mga kapatid, ang pakiramdam nito para kayong nakokonsensya bago kayo gumawa ng kasalanan na parang feeling nyo, ayaw nyo siyang gawin, pero gusto ng laman nyo. Pero mga kapatid, yung conviction, mas malalim po dun. Magkaiba po yung nakokonsensya kayo at nakoconvict kayo. Kasi yung konsensya, lahat ng tao nakokonsensya. Mapakristyano man yan or hindi, nakokonsensya yan. Ang nakakaranas lang ng conviction ng Holy Spirit ay walang iba kundi yung mga Kristiyano. Tayong mga nananampalataya sa Panginoong Kristo. Ibig sabihin yan, talagang meron na kayong takot sa ating Diyos. Na hindi na kayo basta-basta gagawa ng kasalanan. Di katulad po noon. Gawa ka lang ng gawa ng kasalanan, wala kang pakialam kapag gumagawa ka ng kasalanan. Kumbaga hindi mo na naisip kung ano man yung mga gagawin mo o ginagawa mong kasalanan. Kasi nga, wala pang Holy Spirit na nagko-convict sa'yo. Pero dapat bilang mga mananampalataya, hindi ka na basta-basta gumagawa ng kasalanan. Natatakot ka nang gumawa ng kasalanan. At ayaw mo nang gumawa ng kasalanan hanggat maaari. Yun po yung conviction. Ngayon mga kapatid, sige sabihin natin, nagawa mo na yung kasalanan. Meron ka pa bang mararamdaman nun na conviction ng Holy Spirit? Yes mga kapatid, meron pa rin po. Mararamdaman nyo pa rin yung conviction ng Holy Spirit sa buhay nyo pagkatapos nyo gumawa ng kasalanan. So papaano po natin mararamdaman yun? Ngayon, once na nakagawa ka ng kasalanan, ang mararamdaman mo nun, parang mayroong bumubulong sa'yo na yes, nagkasala ka, pero lumapit ka sa Diyos. Magpakumbaba ka sa Diyos. Sa kabila ng ginawa mong kasalanan na yan, meron parang nagsasabi sa'yo na huwag kang mahiyang lumapit sa Diyos. Patatawarin ng Diyos kung ano man yung kasalanan na ginawa mo. So parang ang gustong iparamdam sa'yo ng Holy Spirit dito, kahit nagkasala ka, lumapit ka pa rin sa Diyos, huwag kang lumayo sa Diyos. Dahil ang gusto ng Diyos, kapag nagkasala yung isang tao, pinagkakatiwala niya pa rin yung buhay niya doon sa ating Diyos. Kasi mga kapatid, ganito yung nangyayari sa iba eh. Kapag nagkasala yung ibang tao, ang nangyayari, imbis na mapalapit sa Diyos, napapalayo sa Diyos. Ang nangyayari kasi kapag nagkasala yung isang tao, ang pakiramdam niya, sobrang dumi niya. Ang pakiramdam niya, hindi siya karapat-dapat sa Diyos. Ang pakiramdam niya, galit sa kanya yung Diyos. Kaya ang nangyayari, hindi na siya nakaka-attend ng church. Ang sinasabi niya, masusunog siya kapag siya ay pumasok ng church. O kaya man, wala raw siyang karapatan na humarap sa ating Diyos. Kasi nga, punong-puno siya ng kasalanan. Pero mga kapatid, hindi ganyan yung conviction ng Holy Spirit. Yan po ay condemnation ni Satan. Yan yung gusto mangyari sa'yo ni Satan kapag nagkasala ka. Mapalayo ka sa Diyos. Sinasabi ni Satan kapag nagkasala ka, galit sa'yo yung Diyos, hindi ka tatanggapin ng Diyos. Mga kapatid, mali po yun. Hindi yun yung katotohanan. Kapag ikaw ay nagkasala, ang mararamdaman mo na conviction ng Holy Spirit, pinapalapit ka sa Diyos para humingi ng tawad, magpakumbaba, at tumalikod na sa kasalanan mo. Kumbaga nararamdaman mo sa sarili mo na parang ayaw mo nang gawin yung kasalanan na yon, na gusto mo na siyang bitawan, na ayaw mo na siyang ulitin. At yun nga, gusto mo na magbago. At bukod dyan, kapag nakagawa kayo ng kasalanan, Dapat nararamdaman nyo at alam nyo na merong consequence yung ginawa nyong kasalanan na yan. Dapat tanggap nyo po yun. Na alam nyo, since ginawa nyo yung mali na yan at hindi kalooban ng Diyos, alam nyo na kayo ay didisiplinahin ng Diyos. At dapat mga kapatid, handa kayo sa pagdisiplina ng Diyos. Kasi yun yung sinasabi ng Biblia, na yung Diyos natin, dinidisiplina niya yung mga anak niya kasi mahal niya ito. Kaya dapat mga kapatid, kapag nagkasala kayo, handa kayo doon sa consequence na kung ano mang kasalanan ginawa nyo. So dapat mga kapatid, nararamdaman nyo yan after nyo gumawa ng kasalanan. Kasi nga, nasa inyo na yung banal na spirito. Hindi na kayo katulad ng dati, na kapag kayo ay gumawa ng kasalanan, parang okay lang, parang wala lang. Tapos uulit-ulitin nyo pa. So parang sa inyo, yung kasalanan, parang normal lang. So mga kapatid, hindi po ganyan kapag ikaw ay tunay ng mananampalataya ng ating Panginoong Kristo. Dapat nararamdaman mo yung conviction ng Holy Spirit sa'yo. Dapat nararamdaman mo na after mong gumawa ng kasalanan, mas lalo kang napapalapit sa Diyos at mas lalo mong iniiwan yung mga kasalanan na ginawa mo at pinagkakatiwala mo na sa Diyos yung buhay mo after mong magkasala. Mga kapatid, tandaan nyo po, kaya kayo kinukonvict ng Holy Spirit, hindi para maging maganda yung pakiramdam nyo. Maaring pwedeng isama natin yon. Pero ang pinaka-purpose talaga kung bakit kinukonvict kayo ng Holy Spirit, para maging maganda yung buhay nyo. Maging maganda yung buhay nyo spiritually habang kayo ay nasa mundo na ito, habang naghihintay sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Kasi mga kapatid, tandaan nyo, nasa mundo pa tayo. Pwede pa tayong maatake ni Satan. Marami pang pwedeng gawin si Satan sa buhay natin habang nandito tayo sa mundo na ito. Kaya tinutulungan tayo ng Holy Spirit, ginaguide tayo ng Holy Spirit sa mga bagay-bagay sa mundo na ito, lalo na nga pagdating sa kasalanan. Kasi nga ayaw ng Diyos na mapalayo tayo sa Kanya. Ayaw ng Diyos na mapahamak tayo. Kaya ang ginagawa ng Banal na Espiritu, kinoconvict niya po tayo sa ating mga kasalanan. Dapat mga kapatid, kapag naririnig na natin at nararamdaman na natin yon, pakinggan natin, huwag lang natin siyang hayaan. Kasi po mga kapatid, yun po ay salita ng Diyos, yun po ay kilos ng Diyos, yun po ay kalooban ng Diyos. Dapat pakinggan natin siya. Malaking tulong po yung conviction ng Holy Spirit para mas mapagtagumpayan natin yung kasalanan dito sa mundo na ito. At syempre, para mapagtagumpayan din natin yung mga tukso na maaaring lumapit sa atin. Kaya dapat mga kapatid, maging aware tayo at alam natin yung tinig ng Banal na Espiritu sa ating mga buhay. Sundin po natin yon. So mga kapatid, di pwedeng wala kayong conviction ng Holy Spirit kung sinasabi nyo na kayo ay mananampalataya ng Panginoong Kristo. Dapat nararamdaman nyo po yan bago kayo gumawa ng kasalanan, kapag kayo gumagawa ng kasalanan, at pagkatapos nyo gumawa ng kasalanan. So dapat mga kapatid, nararamdaman nyo po yun at huwag kayong magdalawang isip na sundin kung ano yung sinasabi ng Banal na Espiritu sa inyong mga buhay. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.